Yan guys, hello. Lalabas tayo. Diba sabi ko ay pakita ko sa inyo kung saan ako nakatira. Ayan. Punta tayo sa labas. Yan ang labasan namin, guys. Ito yung pinapakita ko sa inyo. Malapit. Ayan ang pinakakarsada. So, malapit lang yan. So, ito yung mga nakikita nyo mga kapunuan. Actually, hindi yan sa amin mga puno na yan. Yan yan sa kabilang bahay, kabilang ano. So, kasi yan nakabakod na yan eh. Yan, sama ko kayo sa labas. Ayan lang ang labasan namin. Ito ang labasan namin, guys. Ayan. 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 Pasok sa amin yan. Malapit lang din. Ayan ang papasok. Diretso na rin ako ng tindahan, guys, kasi naubusan ako ng dishwashing. Ayan, ayan guys. So, ito ang aming lugar. Ayan, ito ang aming lugar. Ayan, ito ang aming mga kapitbahay. Kami lang ang pobre. Kami lang ang pobre dito sa lugar na to. Ayan, ito ang aming. Ayan. Ayan, gaganda guys. Oh. Mga halaman na bugambilya ng kapitbahay namin. So, ayan ang aming covered court. Ayan, yan ang aming covered court. Ayan. Ito naman yung isang subdivision. Pasok tayo dyan kasi dyan ako bibili ng dishwashing. Ayan. Pasok tayo dito guys. Pasok tayo dito. Ayan. So, naitour ko na kayo kung saan ako nakatira. Ayan. Walking distance lang itong isang subdivision na ito dito sa amin yan. As in, napakalapit lang. Ayan. So, dito tayo. Bibili tayo ng dishwashing. Total, nakalabas na din lang naman ako. Naubusan ako guys eh. Ayan. Dito tayo. Pag may dishwashing kayo,
Ano na? Ito po, ma'am. Anong dishwashing?
yung nasa bote.
Ito, 50. Ito, 50 po.
Oh, yung magkano yan? Sige, yan na lang po. Ayan guys, bili na ako ng ano.
Alin, ma'am, yung green or yung yellow, ma'am?
Yung yellow na lang. Wala akong mautusan guys. Kaya ako na ang bumili. Ayan, ito po bayad. Ayan.
Malapit lang to sa amin. Halos ilang hakbang lang.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Ayan, uwi na tayo guys. Bili na tayo ng dishwashing. Ayan, hanggang doon. Ayan. Ayan guys, na-tour na namin. Na-tour ko na kayo. Ayan, hindi ko kayo masyadong naikot kasi masyadong mainit. Ayan ang binili natin dishwashing. Ayan guys. Ayan guys, thank you, thank you so much. Thank you for watching.